Publiko, Radyoman Will Duran, Tatak RMN.
Tatak RMN.
Unang radyo, unang balita. Unang radyo, unang balita.
Salamat sa report, Radyoman Will Duran. Sa mga ginakasama to ang ginaawhag o ginahangyo ang tanang mga katawhan nga kanunay gyud nga mag-igmat, labi na sa panahon sa kining holiday rush or kining Kapaskuhan, kasama katong dimension ni Radyoman Will. So, dapat inyo tong huna-unaon perme unya kana pong example kung karon pa mo mamalit og kini ganing mga gamit, mga dekorasyon sa Pasko, kung naa pa tay mga budget diha kay 500 pesos ang baya in town ang budget sa Noche Buena. So make sure yun nga katong mga dili substandard nga mga produkto when it comes to Christmas lights, kana gyud na ay mga ICC, lahi pa ng ICC mo na ICC sticker or PS mark nga ginatawag, eh maunay mga produkto ka sa mga miagi sa inspeksyon, ginatawag nga quality control standard, makasama inana nga mga pamaagi proseso aron nga masiguro nga nagyoy kalidad kasama og dili substandard inyong napalit nga mga produkto aron nga di na basig mo katag kasunog mo katag buto na delikado kasama. So make sure nga ato mga gamit, mga appliances nga ato pong tarungon paggamit karong holiday season kasama, Yuletide season. So sa nakapahinumdom aron nga malikay ta sa sunog ug uban pang mga matang sa insidente.
Unang radyo, unang balita. Unang radyo, unang balita.
Sa ato pagbalik atong sayron ang dugang pa mga impormasyon, pero kadiyot lang duna ko ipahimangno sa ato ang mga mamshis diha kung healthy snacks ang inyong gipangita alang sa inyong mga anak. Duna ko i-recommend nga siguradong makatabang sab sa ilang pag-eskwela unsa man ang Radyoman Kirby, kana ang Remind Junior Choco Mix. Nindot kining ipabalon tungod kay puno kini sa nutrisyon. Kampante pa gyud tani tungod made with natural ingredients nga makatabang sa ilang brain development sama sa Bacopa Monnieri, Ginkgo biloba ug ginseng. Siguradong brighter ang future sa inyong mga anak sa tabang sa Remind Junior Choco Mix. Healthy na, yummy pa, plus wak na swak pagyud sa bulsa. Remind Junior Choco Mix ang inama sa Herbs Med Pharma Corporation nga mausab ang nagmugna sa Remind Capsule, Coffee ug Megaman Capsule ug Senens ug UA de Capsule.
Sa pagbabalik ng Unang Radyo, Unang Balita.
Standby, balik ta oras alas 4:47.
Tatak RMN. Unang radyo, unang balita.
Usa ka Evangeline Cañete ang makapamatuod nga siya naulian ug ang iyang bana nga si Amado.
Gumikan sa inyong kanunay nga suporta.
Ang DXDC nagpabiling number 1 subay sa Quarter 3 2025 KBP Kantar Media Survey.
Daghang salamat sa kanunay nga pagpaminaw Kahanginan.
Daghang salamat sab sa kanunay nga pagsunod kanamo online.
Gumikan niini, amo pang pakusgan ang among programa.
Promos ug kalingawan.
Mas palig-unon pa namo ang signal.
Kining tanan, amo pang paningkamutan. Alang ninyo, mga kasama.
Daghang salamat for making us consistent number one. TatakRMN! Yeah!
Ayan, welcome back sa atong DXDC Digital. Paran gihapon na kasama kini gihapon ang unang radyo, unang balita, na unang mga pa-shoutout. Alang sa inyong tanan. Si Vice Capitan Alkinsay, siya maimperno unta na ang mga kalag sa tanang mga kurakot kawatan sa national government, labi na nasa Malacanang daw mga panuhak, mga sampataw. Daw ang kasing-kasing Vice Capitan Alkinsay, Sir Al, imuhang kasing-kasing, sir. Easy, easy. Bitaw man kasama gyud ang atuang hangyo, no, og untang mahatagan gyud og hustisya ang atoang mga kining mga irregularidad nga nagapanghitabo karon sa atoang nasod. And hopefully nga mahatagan yung hustisya, no, kining maong mga ginabuhat nilang dili maayo sa katawhan. No, according to authorities, actually mismong si Presidente Bongbong Marcos miingon siya nga before Pasko daw makulong-kulong na. So, makulong ta natong mga nalambigit sa irregularidad. I don't know kung matinuod ba ato na tan-awon kay 25 days to go before Christmas. Okay, basig ang matinuod maning makulong, basig moana pang mga kuan, ay salamat, bahala nag di mi kapalit og kuan kasama or murag di ni paigo ang 500 pesos nga Noche Buena, basta napaigo lang yun sila sa kulungan ang mga kurakot sa gobyerno. Sige lang, no, atong isalig. Hopefully nga walay mamahimong bias ang kiniganing mga investigasyon. Very ko ano, very heavy ato ang mga issue karong buntag. Amo man guy nag-una-una dihag nga kasuko god. Na si Sir Mark, atik-atik na mga party list group, isa na sa unang kurap daw. Kusog mangayog naga tax extortion sa mga negosyante, pag dili hatag sunugon na mga negosyo, murag mao gyud ni ingon nimo ganina pod, Sir Mark.
Di lang ni karon, no? Actually sa una pa ni inani nga mga issue, no? Inani nga mga insidente. Hopefully nga kita walay madamay nga mga kuan gyud in town, mga inosenteng individual. Inani nga mga kuan kasama, mga lihok nilang mga dautan, mga di maayong mga ginahimo nila diha sa komunidad. Sige lang atong iampo, no? Sa ato ang pag-ampo sa matag adlaw, atong iampo gyud ang mahimong malinawon og ato ang mga naa sa gobyerno makaamgo sila nga nang kadayon murag magsakit ilang dughan nga mangawkaw. I don't know kung naa ba sila konsensya, no? Atong kuan kay makakarating gyud. Ang ato ang mga kuan karon, ato ang background, unya ato mga issue kay inyo hapong ginahatag sa atong mga issue karon. Yung mga reaksyon diha kay kining inyuhang kaligutgot sa kuan. Sige lang unta makarating ni ato ang mga <laughs> makarating ato ang mga kaligutgot ta. O ato mga mulo, mga dilema, lahi po to si Cinderella Dilemma. Alas 4:52 atong oras. Si unya ganahan sila nga kita magpasko daw nga 500 na daw ang budget. Og giatra daw dagway daw. Easy, easy. Sige lang. Diskarte sa ta. Ako 500 pesos nga doon si Buena. Ning kamot ko mo kompleto ako ang ingredients sa macaroni oy. Paborito ko ba ng macaroni kasama. Nagwa mo ng utana. Agas man lang nga malipay mga bata, labi ng mga ato ang mga anak, o inyong mga anak, wa man anak dai. Inyong mga anak, lipay na kana sila sa ilang mga madawat or even makaon kasama nga mga ham or unsa ba inyong handa karong Kapaskuhan. Again, di na to tipidon kasama. If ever na extra, ay magtuan ng 500 pesos. Gitesting nga na sa mga vlogger, na vlogger nag-testing 500. Gisakto gyud na yung 500. Kay kuan man kanang kulang daw tamis iyang macaroni. Ingnan ta mo ay lagi pa kuan. Ay padala sa 500 nga budget kasama. Alay nagtrending sa ka resibo na wala 500 ba iyang Noche Buena, pero kuan na ito sa ka grocery store sa Iloilo and that was 1993 if I'm not mistaken kasama. Pero tingin dugaya pa. Pero sa perting kuan na perting baratuha gyud sa kining iyang napalit nga mga Noche Buena products. Pero again, kung speaking of Noche Buena, kami na bahala lagi kasama sa inyong Noche Buena, DXDC na. So mga listeners nato, mga solid listeners na walay puas nga naminaw sa DXDC, aduna gyud may tsansang makadawat sa pinaskuhan sa DXDC. So standby lang because mag-start na karong adlaw. Pagsugod sa unang bulan sa Desyembre ato ang pinaskuhan sa DXDC. It will run until kuan kasama December 31. Again, tibuok puwersa sa DXDC RMN Davao. Pwede nga makatunol sa inyo kasama sa kining pinaskuhan. Ingon sila nga oh, more than 500 na Radyoman Curbs, 400, more than 500 na.
Dili ni budget sa DTI atong pinaskuhan sa DXDC na unsa di ay. Alas 4:54 atong oras. In a while, atong balikan ni sab ang kining dugang pang mga katikaran sa palibot o atong balikan ang linya taod-taod ni Radyoman Karin Beltran. Siyempre kasama dugang pang mga katikaran. Kaya po after unang radyo ng balita, si Radyoman Erin Lumusbog ang inyong makauban sa programang Straight to the Point karong adlaw nga Lunes, mga kasama. Sige na lang, greet daw niya advance sa araw daw ng Mintal karong December 5 ug advance Happy Fiesta sa Immaculate Conception Church of Mintal karong December 8. Unay ang patimbaya ni Sir Al Kinsay. Ano siya, sige na lang daw. Taod standby mo kay adunay report itunol si Radyoman Karin. Aday bildo sa kalsada sa Tuburan, Davao de Oro ay naghatag daw kahasol sa mga behero. Ato nang balikan sa atong pagpadayon.
Unang radyo, unang balita.
Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN.
Kasama oras alas 4:56.
Tatak RMN.
This time check is brought to you by Solmux for Kids. Ang pang-agap sa cough bago lumala. This time check is brought to you by Kidney Care. Likayi ang dialysis o ubang problema sa kidney. Mag-Kidney Care.
Unang radyo, unang balita.
Alas 4:56 ang ato ang oras. And syempre ato sang itunol pag usab kasama ato mga nag-unang katikaran, ato ang ipadayon ang pagtunol sa mga unang balita. Adunay bildo sa karsada di sa may Tuburan, Davao de Oro naghatag og kahasol sa mga biyahero. Oy, delikado niyo sa may rason ngano nagpasad ning bildo diya sa karsada. Adunay kompletong detalye kasama Radyoman Karina Beltran.
DXDC Radyoman Report.
Yes, Radyoman Kirby, naghatag og dakong kahasol ug kalisod sa mga motorista ang insidente sa mga nagkatag nga bildo o buak nga mga bildo sa miaging adlaw dito sa kilometer 68 National Highway, Barangay Tuburan, Mawab. Gani daghang mga sakyanan ang na-flat ang ligid samtang nag-agi sa maong lugar, hinungdan nga daghang driver sab ang mipabuhagan sa ilang tagsa-tagsa ka mga salaysay nga na sa social media. Gumikan dugay natubag ang maong panawagan og ang mga apektado nga ligid sa mga motorista. Gani pagkauman sa pagkabase sa maong reklamo, miresponde ang Mawab Disaster Risk Reduction Management Office ug ingon man ang Quick Response Team kauban sa BFP Mawab aron masiguro ang kahapsay sa trapiko ug kaluwasan sa publiko. Gani ilang gikordon ang maong apektadong bahin sa dalan samtang nagpahigayon og flushing operations ang BFP ug malimpyuhan ingon man sa matangtang ang mga tanang buak nga botelya sa maong kalsada. Human sa operasyon, nalimpyuhan na ang kalsada ug naluwas na sab nga maagigan na ning kasamtangan ang maong dalan. Bisan pa man, gipaabot gihapon sa MDRRMO Mawab ang pahimangno sa tanan nga mga motorista nga mag-amping gihapon sa pag-agi sa mga lugar, samtang gipanawagan sab ang responsable nga pag agi sa katawhan, ingon man sab hipuson gilayon ang bisan unsang matang o kagamitan nga nagkatag tunga sa kalsada aron malikayan ang disgrasya. Yes, Radyoman Kirby.
Unsa ba ka ni Radyoman Karin gigamit sa mga batanon ba or na kuan na jud ni dili intentional nga na tagak ni posible basig mga botelya sa soft drinks or unsa ba, Radyoman ka?
Sa karon, Radyoman Kirby, wala pa matumbok ang igong rason apan na daghan ang migingon na nga usa ka disgrasya ang nahitabo. Duna po ay pipilang tumo-tumo nga nag-ingon nga dunay mga batanon nga nagdala sa maong botelya apan gipasagdan sa tunga sa kalsada ug gumikan sa kadaghan nga mga dagko nga mga sakyanan ang nangagi, nabuak kini, Radyoman Kirby, og miresulta pod sa pagkahasol ilabi na sa mga gagmay sakyanan nga misunod sa pag-agi sa maong kalsada.
Ayon, salamat sa report, Radyoman Karin.
Yes, daghang salamat, Radyoman Kirby. Ingon man sab sa itong mga suking tig paminaw kauban sa Radyoman Ryan Aligado kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Karin Beltran, Tatak RMN.
Tatak RMN.
Unang radyo, unang balita.
Good morning kang Mama Jean Diaz, sir. Madag-umon nga kabuntagon, maay untag dili mo ulan. Shout out kang Philmar nga nangape og kang Mary Grace nga sayo kaayo naligo. Thanks for watching from Purok 5 Lower Cuabo. Good morning sa inyong tanan diha makasama.
Good morning.
Mas maayo po ato ang buntag ug maayo ato ang tibuok bulan sa Disyembre kung kita walay mga balatian. Mana importante kasama nga adunay pagpa-check up, kaso Radyoman Curbs murag wa na lagi budget lagi sa pagpa-check up. Wa budget sa Noche Buena gani. Ay kabala ka kay libre lang ang medical check-up and consultation kasama asa man ang Radyoman Curb sa Life Extension Integrative Medical Clinic. Nahimutang sa door number 8, Grand Mensing Hotel Building, Magallanes Street, Barangay 1-A, Poblacion, Davao City. Ilahang klinika schedule kasama every Monday or karong adlaw and even Tuesday, Friday and Saturday, 11:30 a.m. to 2 p.m. Nya every Wednesday and Thursday, 10 a.m. to 2 p.m. So bisita mo kasama aron nga maatiman mo sa mga medical doctors, mga licensed physicians diya sa Life Extension Integrative Medical Clinic. Ayaw pod pakyasa ang pagtumar o pagpalit kasama diya sa Life Extension Clinic o Life Extension Vitamin D3 and other Life Extension products nga dakong tabang sa atong panglawas, bubatok sa cancer diseases, autoimmune diseases ug uban pang mga komplikasyon sa atong mga panglawas.
Kung mapalit mo Life Extension Vitamin D3 sa mga butika sa inyong lugar, pag sigurong original, pangitaan lang po gyud adunay tatak LE sa matag soft gel sa Life Extension Vitamin D3. Life Extension Vitamin D3, the signs of a healthier life.
Unang radyo, unang balita.
Pahabol pa shoutout Lindon Intremos, good morning, watching from Carmen, Davao del Norte. Good morning sa inyong tanan. Good morning. Buenas Vlog, good morning kasamang Kirby. Maayong pagpaminaw diri sa Barangay 15-B Obrero, Davao City. Maayong buntag.
Good morning.
Vergelio de la Cruz, good morning kasama, salamat po, sir.
Thank you.
Og sa inyong tanang naminaw karon kasama, standby mo koy mabuenos karon ang programang Straight to the Point uban si Radyoman Erin Lumosbog. Balik ta kasama sa mga programa pag makatigaran unya diretso balitang Metro Davao alas 6:30 kasama hangtod alas 7 sa kabuntagon. Ako ni si Radyoman Kirby Manzon. Advance Merry Christmas og ampo og amping sa kanunay. God bless and shalom. Tatak RMN.
Radyoman Kirby Manzon.
Unang radyo, unang balita.